Hirap makatayo, hirap makaupo, hindi makakalakad. Yan ang sitwasyon ngayon ng walong taong gulang na batang si Jam Eric Portento ng San Ilaya, General Luna, Quezon. Kinakailangan pang alalayan si Jam para makatayo. Hindi rin siya nakakatulog ng maayos dahil sa kirot na nararamdaman sa tuwing humihiga. Ang nagpapahirap sa kalagayan ni Jam, ang sakit na psoriasis, isang uri ng sakit sa balat kung saan napupuno ng sugat ang katawan.
Nagsimula po yung kanyang sugat o yung psoriasis po ang sabi sa amin ay February pa po last year po. Pinalaboratory po siya, kinaan po siya ng sa dugo po. Nagtriple po kasi ma'am yung puti niya. Ang nangyayari po kasi ma'am, paulit-ulit gumagaling po siya tapos bumabalik din po siya.
Kwento ng ina ni Jam na si Elsie, sinisikap nilang mabigyan ng lunas ang karamdaman ng anak. Andyang nagpabalik-balik sila sa mga pagamutan at doktor para tuluyang gumaling ang sakit ng anak. Pero ang problema, kapos din sila sa pinansyal na gastusin. Kaya ang tanging hiling nilang mag-ina, matulungan sila para magbalik na sa normal ang paglaki ng anak.
Wala po kasi kaming perang pantustos sa pagpapagamot sa kanya. Humihingi po ako ng tulong para maipagamot po ang aking anak. At nang makabalik na po sa kanyang normal na buhay bilang pong bata, makapag-aral po siya ng face-to-face, makapaglaro na din po siya.
Gusto ko po sanang maghingi ng tulong sa inyo po para gumaling po ako sa in- karamdaman ko po. Sana po matulungan niyo ako.
Ang hiling ng mag-inang Portento, inilapit ng Punto Asintado Reload at A C C I S Party List Action Center sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development sa Calabarzon. Agad namang umaksyon ng D S W D four A at tinugunan ang mga pangangailangan para magtuloy-tuloy ang gamutan ni Jam sa sakit na psoriasis.
Yung bata po si Jam Eric Portento needs talaga po further medical management. Nasa tingin ko sa maliit ng bayan po ng General Luna ay wala po tayong uh, pasilidad para tignan po yung kalagayan po, matignan yung ng mabuting kalagayan po ni Jam Eric. So, we advise po yung mother po ni Jam Eric na dalhin po para po sa konsultasyon niya po doon po sa Lucena City. Meron po tayong hospital po doon sa Lucena, isang malaking hospital na kung saan mas kumpleto pong pas- pasilidad na matingnan po yung pangangailangan po ni Jam Eric.
Sa ngayon, nakatakda namang suriin ng espesyalistang doktor sa Lucena City si Jam para mabigyan ng kaukulang atensyon at lunas ang kanyang karamdaman.
Maraming maraming salamat po Congressman Erwin Tulfo at sa Punto Asintado Reload. Sana po ay tuluyan ang paggaling ng anak ko.
Ah, ma'am, wag ho kayo magpasalamat sa akin. Ano po, magpasalamat po kayo sa D S W D Region four A. Gayon din po kay D S W D Secretary Rex Gatchalian. Ah, matulungin ho yung uh, tao na yan. At uh, syempre ho, may mga instructions siya dyan sa kanilang, uh, sa kanyang mga tauhan na tumulong po sa mga ganitong klaseng sitwasyon.
Hmm.
At uh, yung ipinantutulong naman po, ma'am, eh, galing din po sa taong bayan po yan. Hindi po yan sa bulsa ko. Hindi po yan sa bulsa ng kung sino na opisyal. Yan po ay mula po, yung mga itinutulong ng D S W D, yan po ay uh, mula po sa pera ng bayan. Kaya po, magpasalamat po tayo eh, sa tanggapan na rin ng D S W D Region four A at gayon din po kay Secretary Rex Gatchalian.
Hmm, tama.